In fact, yung mga medyo mas intense na mga food na talagang maganda siya for protection and para makarecover yung skin natin from the harmful effects of the sun, meron tayong pomegranate, o medyo ano na yan, 'di ba?
Hmm. Pomegranate.
Medyo mahirap na siyang kunin. Mga grapeseed, oo. Alam mo ba, nung bata ako, sabi sa akin ng doktor, kainin ko daw ang seed ng grapes.
Talaga?
So, ang mami ko, ang dala-dala niya, I mean, sorry, ang binibili niya is hindi yung seedless.
May seedless.
Yung may talagang may buto talaga.
May seed palagi. Tinatyaga akong nguyain yung seed.
Hmm.
<laughs>
<chuckles>
Talaga? <chuckles> Grape seeds.
Kasi maganda siya.
I never understood it before. And now that I'm a doctor, I realize, oh my goodness, grapeseed extract pala has stem cells.
Mhm.
Ah, okey.
That actually helps anti-aging, good skin, and all that.
Wow!
Oo, so ngayon,
Talaga?
Iniiwas-iwasan pa natin yan.
Grape seeds.
tinatanggal pa natin yun, di ba?
Oo nga, eh.
<laughs>
Oo.
I-spit pa natin. <chuckles>
Pero pala, ang grapeseed extract pala, oo, nandun yung protection natin.
Mhm.
Oo, it's a very good protection, antioxidant, and anti-aging.
Grape seed.
Ganda nun, Dok.
'Yon.
Pero Dok, curious naman po ako kasi meron po bang mga skincare na ginagamit naman tayo na kapag alam mo naman na magbibilad ka kinabukasan, eh wag mo munang gagamitin?
Mm.
'Yan, 'yan.
Oo nga, ano ba yung mga gano'n?
Halimbawa, ay gumagamit ako ng retinol, ay magbibilad ako bukas, wag muna akong gagamit. May mga ganun po ba, Dok?
Oh, ayan, nasabi mo na.
Ay, totoo po ba?
<laughs> Oo,
Mm.
Retinol, Dok?
bakit? Oo. Anything acidic, okay? So anything that gives a peeling action.
Okey.
Let's say mga glycolic acid,
Okay.
Mhm.
yan. Oo, niacinamide, yung mga niacin, oo, retinoic, 'di ba?
Ay, oo.
Pag na-expose ka sa sun, it can cause more damage because may peeling effect siya. Kojic acid, 'di ba?
Yung mga whitening.
Anything that peels, 'di ba?
Sabon.
<laughs> Anything that peels.
Okey.
So bawal 'yan ma-expose ka sa sun kasi open yung balat mo. Mabilis siyang ma-hurt ng
Oh.
Hala.
rays ng sun. Kumbaga, anything that actually is kind of like a peeling solution, like mga rejuvenating natin na medyo nagbabakbak yung mga
Opo. 'Yan, opo nga 'no.
Hmm.
skin, o yan, delikado yan sa ilalim ng araw. Bawal yan. So, kapag may plano kayo na mag-summer outing
Hmm.
Yeah.
Mhm.
under the sun, stop nyo muna for 2 weeks.
2 weeks
2 weeks.
Pero Dok, bakit
pero
Aha.
sinasabi naman po na 'pag for example, nag-whitening soap ka or nagpa-drip ka ng mga gluta po, 'wag daw munang lalabas muna kapag kunwari mainit daw po kasi madadamage daw po yung skin.
Oh, 'yan, 'yan.
Bilis magre-react.
Actually, that is right. Okay, talking about glutathione and whitening soap, let's just say kojic and glutathione.
Opo.
These are not sun protective.
Hmm.
Opo.
Okay?
Mhm.
Yun yung sinasabi ko kanina. There are sun protective components like vitamin C, vitamin A, magnesium, actually B6, B9, maganda sila.
Mhm.
However, glutathione and kojic is an example of non-protective items. Meaning to say, if you go out in the sun, there's no protection. Yung melanin pigment natin, okay, yung pigment na kaya ka color brown, okay, that's called melanin.
Hmm.
Now, ang glutathione, ang ginagawa niya, ini-stop niya yung production ng brown pigment, which is a protection.
Hmm.
Opo.
So, what happens is, if you go under the sun, wala kang protection. So, lalo kang mangingitim ngayon.
Okey.
10 minutes lang ang bilangan.
Ay,
Ay.
Bigla kang magda-dark.
Oh.
Darker than you were before. <laughs> So, stop muna.
Okey. So, bawal ka magpa-araw.
Oo, stop muna kapag ka hindi, pag mag-expose under the sun.
Mm.
You have to stop these things.
Okey.
Mhm.
Mhm. Ano naman, Dok, yung skincare na magandang isama naman sa sunscreen, sunblock na kailangan yun naman yung dadamihan natin kapag lalabas tayo?
Oo. Okay, more on moisturization and hydration.
Hmm.
Okay? So, moisturization and hydration, medyo lalalim tayo ng konti. Kasi I just want you guys to be more informed about ano pa yung mga deeper protection that we can do, which can actually parang stop, oo, the sun damage na pwedeng mangyari sa atin. Na kahit na magbabad tayo under the sun, we are fully protected.
Mhm.
So, yun yung sinasabi ko, it has to be internal, okay? Yung mga drips na sinasabi ko, there are drips that actually protect you to protect you from the harmful rays of the sun. Another thing is increase the hydration of the skin and moisturization by actually doing biostimulation.
Hmm. Ano yun? What's that?
Okay, medyo, <laughs>
Biostimulation.
Bago yun sa
ano yun?
Biostimulation na.
pandinig namin, Dok, eh.
Oo.
Mm.
Opo, bago na
<laughs>
<laughs> Oo.
naman.
Biostimulation.
Well, yung biostimulation kasi is a combination of hyaluronic acid, oh yun, familiar, 'di ba?
Mhm.
And also PLLA.
Hyaluronic acid.
Kapag pagka pinagawa niyo yun sa balat niyo, pwede na kayong medyo magbabad sa araw na hindi masyadong madadamage yung skin niyo, mapoprotect na siya.
Mhm.
Kasi mag-i-improve yung moisturization and hydration ng skin mo inside. Oo, inside.
Okey.
Okey.
So marami talagang pwedeng gawin para maiwasan actually yung sun damage, especially kapag ka medyo tamad ka maglagay ng sunblock.
True.
Well, that's number one, di ba?
Oo.
Ako tamad ako, sobra.
Mm.
Hmm.
So what I do,
<chuckles>
Kasi
<laughs>
Mm.
Dok, meron yung iba nagrereklamo malagkit, ayaw
Guilty.
yes, oo.
nila.
Oo.
Ako, spray-spray lang ako kasi medyo acne prone ako.
Spray lang.
Hindi ko kaya yung mga heavy na mga creams and lotions.
Yeah.
Ang dami na ngayon, Dok, 'di ba yung mga sunstick na 'pag
Makaka-relate diyan.
Hmm.
in-apply mo gano'n na lang siya.
Yes, that's very nice. That's true,
Sunstick,
Opo.
oo.
okey.
Pero Dok, Pag-usapan naman po natin, Doc, yung mga iba't ibang klase po ng mga sun damages po sa skin po natin. Di ba po meron tayong mga tinatawag na mga sunburn, melasma. Ano po ba yung mga pinaka mga basic po, mga common po na mga
Yes, actually yun ang very common talaga. Number one, ang una muna nangyayari, burn.
burn muna?
Okay? Nababurn ka muna. After that, yung burn mo, nagkakaroon ng scarring. So, yun na yung melasma formation.
Hmm.
So, every time you get burned, pakapal ng pakapal yung scarring dun sa skin mo.
Opo.
Kaya makikita mo mapa-mapa na yung skin.
Hmm.
Mhm.
Oo.
So, Doc, gaano po siya katagal po bago maalis po yung mga pigment po na yun?
Hmm, okey.
Medyo mahirap siya. Actually, isa siya sa pinakasakit ng ulo ng mga doktor. Kapag ka nagpakita kayo sa doktor tapos ang kapal na nung
Opo.
Hmm.
sunburn or sun damage, actually, ang burn is just a primary thing eh.
Hmm.
Mhm.
Oo, initial lang yun. Na-burn ka ulit, ayan, magmamantsa na yon. Na-burn ka ulit, magmamantsa na yon. Pakapal ng pakapal yung mantsa.
Ah.
Akala mo, let's say for example, at 25 years old, akala mo wala kang nakikitang any dark pigment sa skin mo. Pagpatak ng 26, nagulat ka, nag-darken siya. Why? Because the burning or the damage to your skin actually doesn't happen overnight.
Yeah.
It happens every day.
Hmm.
So every day, you will know, you will not see it yet. But then it thickens and it thickens. Pagdating mo ng 30 years old, "Dok, paano to? Ang kapal na." Oo, pero medyo late na yon. Kasi hindi ka nag-prevent and then hindi mo medyo pinatreat ng konti para lang mabawasan yung ating damages.
Naku. Hmm.
Okey.
So then, pag dumating na tayo sa point na ganun, medyo pagtiyagaan natin yung treatment.
Hmm. <chuckles>
Kasi, why? Okay, there's already a damage.
Oh.
Hmm.
Okay, na-damage na yung pinaka-cells natin.
Mhm.
So, narinig nyo na ba to na nagpa-treat ako ng melasma ko, ng pigmentation ko, tapos umano naman siya, naglighten naman siya, pero bumalik uli.
Nag-lighten konti. Bumalik.
Hmm.
Opo.
Oo, narinig nyo na yan?
Hmm. Yes,
Opo, Dok.
Mm.
Doc.
Madalas ko yan marinig. Bakit? Kasi yung ating cell itself, okay, na-damage.
Mhm.
Oo, parang nasugatan ka, di ba?
Hmm.
Nagkaroon ng peklat, ganun. Di mo nga lang makita na damage yung cell.
Mhm.
Ngayon, tinreat. Okay, na-treat siya. Sa taas lang yun. Pero damage pa rin yung cell sa ilalim.
Ilalim.
So what happens is, na arawan ka ulit ng konti, mabilis na siya
Lala.
Hmm.
madamage. Kahit na cellphone lang.
Okey.
Yung babad ng babad ng cellphone, oh, kita mo may mga mark dito, oh.
Talaga, Dok?
Yung mahilig nakababad sa cellphone na gano'n, kung nasaan yung cellphone, nandun yung marka.
Hmm.
Naku.
May contour, libre.
Okey.
Ay, yun
<chuckles> Libreng
Hindi ka
pala ang technique,
contour.
gagastos ng
ah.
Instant.
pang-powder.
Hindi na, hindi na.
Oo, pwede pala yun 'no?
Free na yung contour, oh. Sa kabila naman.
Mm.
<laughs>
<chuckles>